Limang paraan kung paano mananatiling motivated sa pag-iipon. Una is magsimula sa maliit na halaga. Noong 2008, noong nag-decide ako mag-ipon, nagsimula lang ako sa 2,000 per month. Pwede ka magsimula sa 500 per month, 1,000 per month. And kung makikita mo dito, pag pala nagsimula ka sa 1,000 per month pa lang ha, sa 20 years, eh, meron ka ng projected fund na 1 million kung natuto ka mag-invest. And then pangalawa, gumawa ng long-term plan sa iyong ipon. Importante kasi alam natin yung patutunguhan ng ating ginagawa. Like dati, hindi ako masyadong gumagastos kahit na syempre gusto mong gumastos kasi nakatingin ka dun sa goal mo. Like ang goal ko, dadating yung araw na hindi ko na magiging problema ang pera at may passive income na ako. And pangatlo, matutong mag-manage ng iyong pera. Walang yumaman na walang disiplina sa paghawak ng pera. And pang-apat, magkaroon ng other source of income. Madalas naman maliit lang ang ating kinikita, kaya kailangan meron tayong part-time career. Like noong 2012, nag-part-time ako bilang financial educator. And panglima, iwasan na mangutang. Kahit gaano kalaki ang ipon mo, kung marami ka ring utang, eh na-offset din ito ang interest na kinikita ng investment mo. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.